Out of one pocket, and when you have that bank in particular, so you kind of knowing that the eight nine were there, she. There's a bank from Ches Chezka, and a good one.
Oh, wow.
Another one.
Really nice shot.
Three balls.
Right in line now. What a performance here by Centeno.
And Chezka said,
Kamusta mga kabilyar? Grabe, sobrang intense ng laban natin ngayon. Sobrang init ng nangyaring Women World ten Ball Championships kamakailan lang noong October twenty-one, twenty twenty-three sa napakagandang lugar ng Klagenfurt, Austria. Nakapasok si Pinoy Pride Chezka Centeno sa finals at doon ay nakatapat niya ang tatlong beses ng World Champion ng China na si Han Yu. Sobrang galing mga kabilyar, kaya tara, huwag na natin itong patagalin pa. I-like nyo na ang video.
Yep.
Let's go mga kabilyar!
and here we go, folks. Chezka Centeno.
Ang ten ball match na ito ay race to nine game.
Advantage.
Han Yu of China versus Chezka Centeno of Philippines.
Centeno going with cut break. Nothing down.
Ang Pinoy ang unang nag-break dito kaya lang walang pumasok. Pinilit ng Chinese player ang manipis na tira sa uno, kaya lang sumablay at na-scratch pa ito.
So she comes.
Yeah, clutch player.
Kaya ito na ang pagkakataon ng Pinoy upang unang makapuntos.
The right to do against you, though. Staying in line.
Si Chezka Centeno ay twenty-four years old. Isa itong Filipinang professional pool player mula sa Zamboanga City.
Ball movement to a five.
Ang player na ito ay hindi rin basta-basta sapagkat nakasungkit na ito ng apat na gintong medalya sa SEA Games na naiuwi sa ating bansang Pilipinas.
Decent shot. Naturally into it. Right ball a minute and a half. Nurturing this one a bit. She's just straight. Tournaments for a few years, but has always been touted as
Magpatuloy na tayo dito sa pangalawang rack. Dry break ang pambato ng China dito.
a little square. Centeno's right back at it here, and decently in line.
Napakagaling ng opening shot dito ng Pinoy sa uno at maganda ang latag ng mga bola sa lamesa.
You have.
Kaya panoorin natin kung kaya itong ubusin ni Chezka Centeno.
Nicely.
Line.
Tinaguriang The Flash si Chezka dahil sa kanyang kahusayan at bilis sa pagtira.
Right in. Nice shot.
Likas na magaling din ito sa pagkontrol ng bola mano.
Watch out for the ten here. Good shot. Very.
And this ten ball for a two-game lead. One thing about both of these players, and
Yeah, they were both slow on the right side.
Ito na ang pangatlong rack mga kabilyar. Lamang ng dalawa ang ating pambato.
Finally a break in the kicking.
Sa kasamaang palad, hindi napatamaan ni Chezka ang singko dito.
The four. Knew she needed angle.
Kaya ang Chinese player na ang magpapatuloy with ball in hand.
Back. The six.
Si Han Yu, isang thirty years old, ay isang professional pool player galing ng bansang China.
Does really hold up.
Siya ay tatlong beses nang nagwagi bilang kampiyon sa W P A World Nine Ball Championship para sa mga kababaihan.
Mistake.
Kaya hindi rin talaga basta-basta ang player na ito mga kabilyar.
Previously.
cue ball.
Uh,
Ito na ang rack nine, lamang pa rin si Chezka dito, five to three ang score.
she would need both players in eight games.
Sa kasamaang palad, na-scratch ang Pinoy sa break.
Caught a bit of the eight, which gave her
Kaya ang defending champion na ang magpapatuloy dito.
out of the end of her shot clock there, but all the preparation was done. So little punched it over. Good shot.
Si Han Yu ay nanalo na din sa All Japan Open and Nine Ball Championships ng ikalawang beses.
And this ten ball will get and there it goes.
Good from Centeno two breaks ago. Got kicked in last break. More offensive on the break. There goes the one again.
Ito na ang rack eleven.
Nothing.
Dalawa na lang ang lamang ng Pinoy, six to four.
Practicing.
Pero maganda ang break shot dito ni Chezka at open layout na dito ang mga bola.
Bit of a test.
Look at that. She went after it. Just to make
Si Chezka ay nagsimulang maglaro ng bilyar sa edad na limang taon at natuklasan ang kanyang potensyal sa edad na walo nang sumali sa mga lokal na torneo o tournament sa bayan ng kanilang pamilya. Kayo mga kabilyar, anong edad kayo nagsimula maglaro ng bilyar?
overran it by about three
Paki-comment na lang sa baba.
shot. Getting out of effective. Great play from Centeno.
Ito na ang rack twelve. Bumalik sa tatlo ang lamang ng Pinoy, seven to four.
It might be it did, yeah.
It goes. Pardon me, bad call. I apologize.
Dry break dito ang Chinese player kaya si Chezka na ang magpapatuloy.
Game before last, and then broke and ran her own rack. She did.
Napaka-open layout na dito ang mga bola kaya panoorin natin
Like
This is for the finish line and doing what she has to do to get there.
kung mai-run out ito ng Pinoy.
Very impressive play.
this flow is just not in her game in the last, you know,
Wow.
Nung si Chezka ay twelve na taong gulang, inimbita siya sa lumahok sa Kremlin Cup sa Russia at nakamit ang pwesto sa top thirty-two.
That is awesome. Very Look at that. No cinching here. Power draw all the way back. Get straighter on the ten.
all the way.
Ang galing ng run out, nasa hill na ang Pinoy, eight to four.
Yeah, offense was too tough there for you. Didn't really have anything.
At dito nagdesisyon si Han Yu na dumepensa sa uno.
First mistake in a bunch of games. Not that that.
Sinubukan ni Chezka ang one rail kick, kaya lang hindi niya ito napatamaan. Medyo mahirap pa ang layout dito, kaya panoorin natin ang Chinese player.
Look at this. Yu's not gonna lay down in this match. That's a great shot there.
Yeah.
Right.
Kung nakaabot kayo sa puntong ito mga kabilyar, paki-like naman itong video at mag-subscribe na dahil marami pa tayong i-upload in the future. Maraming salamat sa inyong suporta.
Paki-comment na rin sa baba kung saang lugar kayo nanonood nito para malaman namin kung saang bahagi ng mundo nakaabot itong video. Maraming salamat mga kabilyar.
Nicely played. Perfect position to have a strong enough stroke at. Nice shot. Five, a lot of head grab going there.
Magpatuloy na tayo dito sa Rack fourteen. Ang score ay eight to five in favor kay Chezka Centeno.
How's the one looking? It's there.
There's a ball to give her trouble.
Hmm. Could have been real bad for her.
Makakahabol pa kaya ang three times champion sa larong ito?
Field She knew she she was trying to draw it.
Panoorin natin.
It's gonna be too light. Gonna leave it on the side. Nope. The table. Centeno gets up so quick that we can't even call the safe. But that, that was the most obvious one.
Yeah, just a roll up, sure.
Yeah.
Napakagaling ng depensa ng Pinoy dito sa dos.
I think one's okay here. Tough to get a kick safe out of it. She was trying to hit a very small portion of the ball there.
At hindi nga ito napatamaan ng Chinese player.
Here it comes. Here comes the shot. First, first good shot.
Si Chezka na ang magpapatuloy dito with ball in hand.
Nice hit. Didn't get the roll, though.
Sinubukan niyang baklasin ang kwatro at magaling naman niya itong nagawa.
Good shot. Might catch the window here. She did. Ooh, that's a tricky roll there. But these are the breaks that Yu's gonna need in the comeback. Just gonna leave the four. Here we go.
At yun, nagkamali na naman ang Chinese player dito at binigyan niya ng open shot ang Pinoy.
Natural. The cue ball the center. You feel like it's gonna come back on top of it. Nice shot.
Napakagaling na long shot sa kwatro at may position pa sa singko.
Back. Look at this. Oh, it didn't come into the six properly. Hmm.
Just not.
Kaya lang medyo na out of position ang Pinoy dito sa six ball.
He has a safe pocket. There's a real
Panoorin natin kung ano ang diskarte ni Chezka Centeno.
safe.
Itinuro niya ang side pocket dito.
Cue ball's coming around naturally. Nice shot.
Wow!
Balls right in line now.
Ang lupit talaga ng The Filipino Flash.
Here by Centeno.
Napakanipis na tira sa six ball.
Two balls left for her first world title.
At dalawang bola na lang para sa title ng World Champion.
And Chezka Centeno is your twenty twenty-three World ten Ball here.
At nakamit nga ni Chezka Centeno ang World ten Ball Championships twenty twenty-three. Tinalo niya ang three times champion ng China na si Han Yu, nine to five ang final score. Si Chezka ay nagwagi ng world title at nagdala ng karangalan sa Pilipinas. Ang kanyang tagumpay ay nagpapakita ng galing at husay ng mga atletang Pinoy mula sa ating bansa.
<laughs> This is my dream. <laughs> Be world champion.
twenty-two thousand five hundred dollars ang panalo dito ni Chezka. Maraming salamat sa panonood mga kabilyar. Huwag kalimutang i-like ang videong ito at mag-subscribe na kayo. Maraming salamat sa walang sawa ninyong suporta. Hanggang sa susunod na match, hanggang sa muli, paalam, God bless sa inyong lahat.